Maka-smile ka. Oh, so ayun mga katuka, buhos na kami. Ayan. So marami na tayong people. May mga kasama na tayong mga tropa. So ngayon mga katuka, ayan. Magliliaw tayo. Kailangan may uh, porma tayo muna. Ayan. Meron tayong kahoy. Ayan. Para ipitin yung poste. Tapos ngayon, kailangan yung parilya natin bago ilatag yung poste, may hook. Ayan, hook yan mga katuka. Tapos, yan, may hook. Bali, apat yan, kanto-kanto.
Oh, busan mo ng tubig yun, oh.
Basain muna, basain.
So ayun na mga katuka, ah, kung mapapansin nyo, naglalagay na tayo ng gravel bedding. Tapos ngayon naglagay din tayo ng porma kasi nga ah, masyadong malaki yung butas natin para makatipid tayo sa simento, kailangan may porma. So ngayon, ah, ang porma natin is two ten, two ten by two ten. Ngayon yung parilya natin is ah, two meters lang mga katuka.
Uh, so ayun mga katuka, uh, naipasok na natin yung parilya. So bali two meters yung ating parilya
Tapos yung porma natin is two ten by two ten. So meron tayong five centimeters paikot na allowance para sa simento para hindi umusli yung bakal mga katuka.
para sa halo. Parang palingnit yung ano mo nita. Oh, i ano mo, hati-hatiin mo. Yan, para hindi dumikit sa ano, hindi lumabas yung bakal sa simento. Tapos doon din sa dulo. Yan. Yan. Kunti pata. Hindi na didikit. Eh, hindi na lalabas yung bakal. Hindi na, no? Okay.
So ngayon mga katuka, bago tayo maglatag ng mga poste, so kailangan uh, siguraduhin natin eskwalado yung tansi natin. So bale, tinansiya namin yan galing dito hanggang doon sa dulo. So mas magandang laging may tansi mga katuka para yung poste natin is uh, pantay-pantay. So yun yung layout namin mga katuka. Uh, kailangan laging i-double check natin kung eskwalado pa ba yung ating tansi. Yan. Para tuwid yung ating poste, pantay-pantay. So ngayon mga katuka, malakas yung tubig. So kailangan meron tayong water pump para tuloy-tuloy yung ating buhos. So ngayon mga katuka, ah, ayan, meron ding kalso yung ating parilya para nakaangat yung ating parilya sa gravel bedding para sumiksik yung simento sa ilalim. So ngayon, hinulugan na namin yung uh, pagsasandalan ng poste. So kailangan meron tayong coco lumber. Ayan. Kailangan yung coco lumber na yan, nakahulog yan dito sa tansi mga katuka. Dito sa may uh, kanto, tsaka hanggang doon sa dulo. So kailangan nakahulog yan mga katuka para yung poste natin hindi na gumalaw. Tsaka doon din sa kabila, kailangan nasa hulog din. Yan yung tansi mga katuka kung mapapansin nyo. Nulugan na yan ni kanin nyo. Yan. So importante yung coco lumber na yan mga katuka. Para pag ikinasa natin yung poste, isasandal na lang natin dyan yung uh, poste sa coco lumber.
Nito, tandaan mo kasi gagalawin ko rito. Ulugan mo na yung ano, ulugan na natin mga katuka yung ano, yung uh, tanda natin papunta sa parilya.
Dito ako. Sana ilo, di ba?
Ayan yung sukat na three meters. Galing doon, three meters papunta rito.
Saan na ito?
Ayan. Tapos ngayon uhulugan natin papunta rito sa parilya.
Ito,
So malakas yung tubig natin dito mga katuka. Ayan. Kailangan meron ilalim para sakto na yung poste.
Anilyo.
Lalapat na lang natin yung poste dyan.
yan.
Alambre ka dyan, kuya. Meron to tay.
Ano pala, Laguna. Overtime doon, ano? Dito wala eh.
Kabila niyo. Kabilang kan, kabilang ano.
Bawal dito eh. Bawal eh. So malakas pa rin ang tubig, oh. So ngayon, pag uh, yung hukay natin is sobrang laki, kailangan talaga ng forma.
Mababa. Mababa.
Para parang parang ano, parang ano nita. So kailangan yung parilya natin nakaangat sa ano, sa gravel bedding mga katuka.
Puro ko video.
Yan. Yan, so bali mga three inches yung angat ng ating parilya sa ating gravel bedding mga katuka.
Hindi ah.
Mababa po. Okay.
Malabo ang cellphone ko.
Ano yan?
Sige.
Sure ball nyo.
Wala tong ano.
Yan. So ngayon mga katuka, yan yung hulog ng tansi natin. Yan yung tansi natin papunta sa parilya. So nakagitna yung ating ano, poste sa parilya. Kailangan nakagitna yung poste sa parilya para balanse yung bigat. So ngayon mga katuka, yan yung tamang paggawa ng ano, ng parilya. So bali nasa gitna yung poste sa pinakaparilya niya. Ayan. Para yung bigat ng uh, poste, balanse. So bali siksik yung ating parilya. Nasa two meters by two meters yan mga katuka. Tapos ang kapal ng thickness natin is thirty-five. Ngayon ginawa namin forty para mas matibay.
Angat ko pa itong parilya, Bin.
Ayan, ayan.
Ayan, okay na yan.
Wala, wala.
Ganda na ng pagkaangat niyan.
Ingat yung magposte.
Nasa three inches na yan ito, no? So, kailangan nakaangat. Poste na.
Hmm, tatangin na lang sa akin.
Poste. Maka-smile ka.
Nihirapan ako, nabibigla ako.
Oh, so ayun mga katuka, buhos na kami. Ayan. So marami na tayong people. May mga kasama na tayong mga tropa. So ngayon mga katuka, ayan. Pag magliliaw tayo, kailangan may uh, porma tayo muna. Ayan. Meron tayong kahoy. Ayan. Para ipitin yung poste. Tapos ngayon, kailangan yung parilya natin bago ilatag yung poste, may hook. Ayan, hook yan mga katuka.
So bali ito yung sinasabi kong hook mga katuka. So bali hindi ko na videohan doon sa malaking parilya. So ngayon ipapakita ko lang sa inyo kung ano ang sinasabi kong hook. So bali ang purpose ng hook mga katuka para pag maglatag tayo ng poste hindi nagagalaw yung ating parilya. So ayan mga katuka, ten millimeters lang yan na bakal. Binend namin ng one thirty-five degrees. So yan yung hook natin mga katuka.
Tapos, yan, may hook. Bali, apat yan, kanto-kanto.
Oh, busan mo ng tubig yan, oh.
Tubigan mo na.
Basain muna, basain.
May isang guwantes pang gamit.
Tapos yun, may hook pa yan mga katuka.
Ang tagal nung mag- mag-ina. Hindi na bawal na eh.
So bali, ang gamit nating parilya is sixteen millimeters. Yung poste natin, sixteen millimeters. Yung anilyo natin or stirrup, ten millimeters.
Ano?
Gawa-gawa itong tasa ko eh.
Mano-mano tayo, wala pa mixer. Mano-mano lang para para lumakas.
So bali ang ratio pala ng buhos natin mga katuka is uh, one two three. Isang simento, dalawang buhangin, tsaka tatlong graba.